Ngayong gabi, gaganapin ang twentieth Golden Dove Awards at ilan sa mga kasama natin sa D Z M M at F M R ang nominado ngayong gabi at live mula sa Aliw Theater sa Pasay City, naroon si Chloe Weber. Chloe, kamusta dyan? At sino yung mga kasama natin na nominated ngayong gabi?
Jack, nandito kami ngayon sa loob ng Aliw Theater para dumalo sa ikadalawamput walong taon ng K B P Golden Dove Awards. After itong mahinto noong twenty nineteen. Ang masaya dito, apat sa programa natin ang nominado. Ang Happy Morning, hosted by D J Alex at D J Pretty Boy Tonyo, at ang What's Happening, hosted by D J Kiko Kalikot at Mama Mia na ilan lang sa mga programa natin sa ninety-two point three F M Radio Manila. Pero hindi lang yan. Nominado din ang programa natin sa D Z M M. Ang nagseserbisyo Niña Corpuz kasama si Migs Bustos. A T M, Anong Take Mo kasama sina Attorney Terry Ridon at Alex Baltazar. At Win Today by Winnie Cordero. Ayan muna ang latest mula sa Aliw Theater. Balik sa inyo, Jack!